Kanina, namasyal ako at naglakad-lakad papuntang bukid. At may nadaanan akong kakaiba. Kakaiba po siyang lupa. Ano ang tawag nyo sa lupang ito, friendship? Tignan nyo po o kakaiba. Sabi ng mga lolo at lola noong bata ako, bahay daw po daw ito ng duwende. Dito daw tumitira yung mga duwende, yung mga maliliit. Pamilyar ba kayo, friendship, sa lupa na ito? Ano ang pinangtatawag nyo dito sa lugar nyo? Ano ang tawag nyo dito sa lugar nyo, sa lupang ito, mga friendships? Sabi nila sa loob daw niyan ay parang palasyo daw sa loob at ang mga nakatira daw dyan ay mga duwende. Sabi ng lola ko noon at lolo ko nung bata ako. Kaya yung mga kalaro ko noon pag nagpupunta kami ng bukid, nagtatatabi-tabi-tabi po kami. Tabi-tabi po punso, ganon. Kasi daw pag naapakan mo yan or nasaktan mo yang bahay nila, magagalit daw yung mga nakatira dyan na duwende, yung mga nuno. Pamilyar ba kayo, friendship, sa ano, sa bahay ng duwende na yan? Para siyang lupa na ano, bumundok na maliit. Ano ang pinangtatawag nyo, friendship, sa lupa na ito? Gusto ko lang pong malaman kung ano ang pinangtatawag nyo sa mga lugar nyo. Sa lupa na ito. Ano ang pinangtatawag nyo sa bahay duwende na ito, mga friendship, sa lugar nyo? Pamilyar ba kayo sa lupa? Na parang ano lang siya, maliit na bundok? Ano ang pinangtatawag nyo, friendships? Maraming maraming salamat po sa sasagot. Advance, advance thank you po. God bless po. Maraming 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 salamat po. Advance, advance thank you. Thank you, thank you po sa sasagot. God bless. Bye-bye.